fourteen days na itlog na maalat gamit lang ang suka at asin. Ang dami ng procedure sa paggawa ng itlog na maalat. Isa na doon ang traditional way, ang paggamit ng putik at ang paggamit ng asin at tubig o brine solution. Pero ito na siguro ang pinakamadaling proseso sa paggawa ng itlog na maalat. Sakto lang ang alat kaya masarap. Tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong anim na piraso ng itlog ng manok. Nalinisan at nahugasan ko na po yan. At maghanda lang tayo ng suka. Yung sakto lang na malubog ang itlog. Kung medyo malaki ang lalagyan, pwede naman pagsabayin na lang lahat. Ibabad lang po natin ito sa suka ng four minutes. Gumamit na lang kayo ng timer para hindi niyo makalimutan ng oras. Dapat nakalubog talaga ang itlog ha. Sa method natin ito, sarap niyang papakin kasi tama lang ang alat. Ang ginamit ko pong vinegar dito is Silver Swan. Kahit anong brand ay pwede po. Ayan, after four minutes, ikot na natin dito sa asin. At ikot lang po natin mabuti ng asin ang mga itlog. Sa ganitong proseso, medyo makakatipid ka dito. Sinubukan ko lang itong method na ito pero talaga namang swak sa panlasa ko. Ilagay lang natin sa isang malinis na container basta may takip lang. Pero mas marami pa rin talaga ang gusto ng traditional way, yung putik. At wala na akong magagawa dun kung yun talaga ang gusto nila. Basta ako, gusto ko lang mag-explore ng mga madaling proseso sa paggawa ng itlog na maalat. Sa mga na-try ko na methods sa paggawa ng itlog na maalat, ito na siguro ang natikman ko na pinakamasarap. Kasi sakto lang ang alat niya at pwede mo papakin. Napakabilis lang ng prosesong ito. Kahit anong klaseng itlog ay pwede po. Baka may magtatanong, hilaw pa po ang itlog na ito ha? After fourteen days pa natin ito lulutuin. Takpan lang natin ito at hayaan lang ng fourteen days para sa ating curing period. At ayan na po, after fourteen days, ayan na po ang itlog na maalat natin. May mga dumikit pa na asin. Paborito niyo rin ba ang itlog na maalat? Ano bang pinakamasarap na luto sa itlog na maalat na nagawa niyo? Pa-comment naman po. Ayan, at magpainit na tayo ng tubig. Hindi ko po nilagyan ng asin ang tubig ha, tap water lang talaga yan. At lutuin lang natin ito ng one hour in low heat. Huwag po natin takpan para iwas crack sa ating mga itlog. Medyo manipis kasi ang itlog ng manok kumpara sa itlog ng itik. At ayan na po, luto na ang mga itlog. Pwede na po natin ito hanguin. Palamigin lang muna natin ito. Hindi ko na po kinulayan itong mga itlog. Depende na po sa inyo kung gusto niyo lagyan ng kulay. Ito lang ang itlog na maalat na ang sarap papakin. Kung gusto niyo ng mga pang-stock lang sa bahay na itlog na maalat, pwede niyo ito gawin. Sa mga mahilig dyan ng itlog na maalat, pwede niyo rin po subukan ito. Para may stock ka ng itlog na maalat sa bahay. Hindi mo na kailangan dito ng putik o brine solution. Asin at suka lang, pwede na. Maraming salamat hanggang sa susunod po.